Lahat naman ng nagmamahal, nagpapakatanga, nagpapakabaliw, alam, aminin na natin, di ba? Wala namang nagmamahal na puro logic lang ang pinaiiral o kaya naman puro isip na lang. Minsan, merong mga pagkakataon sa ating buhay na alam natin nakakatanga yung desisyon natin, pero G pa rin. Kasi mahal natin yung isang tao. In fact, I believe na hindi mo mahal ang isang tao kung wala man lang pagpapakatanga na nangyari at pagpapakabaliw. You know, love is unexplainable. Kahit anong words ang gamitin ko dito, hindi ko ma-explain talaga kung ano ang pag-ibig eh. At yung pag-ibig talaga nakakabaliw, nakakatanga na alam mo naman ito ang dapat na gawin pero ito pa rin ang ginagawa mo kasi nga mahal mo yung tao. Lahat ng mga rules, lahat ng mga standards, willing kang i-break kasi mahal mo yung isang tao. Ito lang naman ang bilin ko. Sana wag kang mawala ng respeto sa sarili mo. 'Di ba? Kasi masama na yung nagpapatawad tayo na nagpapatawad tayo ng tao, nagtatanggap tayo ng mga taong paulit-ulit tayong niloloko to the point na nawawala na yung respeto natin sa ating mga sarili. Kasi for me, that's crucial. When you don't have respect and dignity, hindi mo na marespeto ang sarili mo dahil sa dami ng sakit na tinanggap mo, na parang nawawala na yung worth mo. Malaking issue yun para sa akin.